Magandang gabi, mga kababayan. Narito na ang latest weather update para sa inyo. Huwag kalimutang i-like, i-share, mag-follow sa aming Facebook page, mag-subscribe sa aming channel at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa mga susunod naming weather reports. Narito ang pinakahuling ulat hinggil sa Bagyong Dante, sa mga binabantayang low-pressure areas at sa habagat na kasalukuyang direktang nakaaapekto sa ating bansa. Ayon sa latest update ng PAGASA, makikita ang tatlong weather systems na naka-highlight sa bilog. Unahin natin ang low-pressure area na malapit sa eastern boundary ng Philippine Area of Responsibility, P A R. Kaninang alas dos ng hapon, ito ay naging ganap ng bagyo at binigyan ng local name na Dante. Si Dante ay tinatayang nasa layong one thousand one hundred thirty kilometers east ng Northern Luzon. Taglay nito ang lakas ng hanging umaabot hanggang forty-five kilometers per hour malapit sa gitna at may pagbugso ng hanggang fifty-five kilometers per hour. Sa kasalukuyan, ito ay kumikilos pa north-northwest sa bilis na twenty kilometers per hour. Samantala, ang isa pang low-pressure area ay tinatayang nasa layong one hundred fifty-five kilometers east-southeast ng Basco, Batanes. Bagaman mababa ang tsansa nitong maging bagyo sa loob ng susunod na twenty-four hours, patuloy pa rin ang ating monitoring dahil maaaring ito ay maging ganap na bagyo pagkatapos ng panahong iyon. Dalawa ang posibleng senaryo para sa L P A na ito. one. Kumikilos ito patungong extreme northern Luzon, lalabas sa northwestern boundary ng P A R at posibleng maging ganap na bagyo sa West Philippine Sea. two. Maaaring maabsorb ito ng mas malakas na Tropical Depression Dante. Patuloy tayong magbibigay ng updates tungkol dito. Isa pang weather system, isang low-pressure area na nasa labas ng P A R, ay subject for monitoring rin. Sa ngayon, wala itong direktang interaction sa ibang weather systems sa loob ng ating area of responsibility, ngunit patuloy pa rin ang pagmamanman. Tungkol naman sa senaryo ng Bagyong Dante sa susunod na tatlo hanggang limang araw. Ayon sa pinakabagong Tropical Cyclone Bulletin, sa kasalukuyan ay malayo pa ito sa kalupaan ng Pilipinas. Bukas ng hapon, inaasahang kikilos ito pahilaga at aabot sa layong nine hundred ninety kilometers east ng extreme northern Luzon. Inaasahan rin na ang tropical depression na ito ay magiging tropical storm sa loob ng twenty-four hours. Sa darating na Thursday, posibleng kumilos ito pahilagang kanluran at nasa layong seven hundred thirty-five kilometers east ng Itbayat, Batanes. Sa Friday naman, inaasahan itong tuluyan ng lalabas sa northern boundary ng P A R sa pagitan ng Wednesday night hanggang early Friday morning. Ayon sa forecast track, maliit ang posibilidad ng landfall o direct impact sa alinmang bahagi ng bansa.
Ngunit kahit wala ito sa kalupaan dahil sa posisyon nito sa Pacific Ocean, posibleng magpatuloy ang pagpapalakas nito sa habagat, na siyang magdudulot ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ng bansa. Sa nakalipas na tatlong araw, ang mga malalakas na pag-ulan ay naitala sa western part ng Luzon at ilang bahagi ng Visayas at Mindanao. May mga naitalang pagbaha at pagguho ng lupa sa ilang lalawigan. Ayon sa latest weather advisory ng PAGASA, mula ngayong araw hanggang bukas, inaasahan pa rin ang heavy rains sa kanlurang bahagi ng Luzon, ilang bahagi ng Bicol Region at Western Visayas, particular sa mga lugar na naka-highlight sa red, more than two hundred millimeters of rain. Orange, one hundred to two hundred millimeters. Yellow, fifty to one hundred millimeters. Dahil sa sunod-sunod na pag-ulan, posible pa ring maganap ang pagbaha, pag-apaw ng mga ilog at landslides lalo na sa mga lugar na saturated na ang lupa. Paalala sa mga kababayan sa mga binanggit na rehiyon na maging alerto at patuloy na makipag-ugnayan sa kanilang lokal na pamahalaan at disaster management offices. Sa bugso ng hangin at lagay ng karagatan, dulot ng pinalakas na habagat, inaasahan din ang malalakas na pagbugso ng hangin kahit wala tayong nakataas na warning signal. Sa ngayong, asahan ito sa mga sumusunod: Zambales, Bataan, Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa, Visayas, Dinagat Islands. Bukas, inaasahan ang bugso ng hangin sa Ilocos Region, Bulacan, Zamboanga del Norte, Misamis Occidental, Lanao del Norte, Camiguin hanggang Thursday, posibleng makaranas pa rin ng bugso ng hangin sa malaking bahagi ng Luzon at ilang bahagi ng Visayas at Mindanao. Ang mga hanging ito ay maaaring magdulot ng pinsala sa mga pananim at magpatindi ng alon sa karagatan. Kaya't pinapayuhan ang mga kababayan, lalo na ang mga mangingisda at may maliliit na bangka, na huwag muna pumalaot sa northern at western seaboards ng bansa. At iyan ang ating lagay ng panahon ngayong gabi. Para sa inyong kaligtasan, manatiling alerto, maging handa, at patuloy na makinig sa mga weather updates. Huwag kalimutang i-like ang video, i-share ito sa inyong mga mahal sa buhay, mag-follow sa aming Facebook page, at mag-subscribe sa aming YouTube channel, at i-click ang notification bell para sa real-time na mga balita sa panahon. Maraming salamat sa inyong panonood at ingat po tayong lahat.